Na pagdating sa inyo na magsisisi ka, ang gusto ko, magkaroon ka na, makakatulong ka pa. Kunin mo dyan! Kahit tag two five, kahit tag three five, kahit tag one five. Kailangan makabili kayo. Pero mga idol, pag natapos tayo rito, bukas oh, opening ako sa loob. Mayroon tindahan ako sa loob ng Q Q Mall. Mayroon ako doon bukas bubuksan. Dalawang tindahan, dalawang pwesto sa loob ng Q Q Mall dito sa Manila, Quiapo, Evangelista Street. Bili isa, libre dalawa. Buy one, take two, one five pa rin. Sa loob ng Q Q Mall, bukas, alas siyete ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Buy one, take two. Ganitong klase rin. Tag two five, tag three five, tag one eight. Ngayon po, tatlo dos mil. Dito po sa branding, nagkadaga ng eight five, seven five. Ibibenta ko po ngayon, four five. Sa four five, may prikang apat. Ang apat, ikaw pipili. Vietnam po lahat ito. Dito naman kay Waray, wala po itong pilitan, wala po itong pirsahan. Pag naibigan, bayaran. Pag di naibigan, bitawan. Iwanan niyo po ako kasi hindi lang naman ako ang may tindahan dito sa Metro Manila. Kahit saan sulok ng Maynila, maraming sapatos na tindahan. Kaya kung argabyado ka, kaya kung lugi ka, huwag mo na. Ngayon lang to hanggang alas singko. five. Pag dalawa, four five. Pag tatlo, six thousand. Pag apat, seven thousand. Dalawa, klaro ha? Pagkatapos naman doon, dito sa original, sa original kong eight thousand five hundred, sa original kong eight five, original kong eight thousand five hundred, sa original kong eight five, seven five, four five mo na lang babayaran, sa four five mong babayaran yung branded, may one five dalawa. Ang replica ang tag three five, tsaka class A, tag one two, tag one five, tag one eight, seven five, four five mo na lang babayaran. Sa four five mong babayaran yung branded, mayroon kang class A dalawa, mayroon kang replica dalawa, apat lahat ang libre mo dito sa branded. Now, now, ngayon. Apat na piraso dito, itong branded sa eight five, four five na lang babayaran. Ay, di ba? Bukas Lunes, opening sa loob ng Q Q Mall tindahan. Buy one take two tayo. Buy one take two hanggang alas sais ng gabi. Bukas, buy one take two. Bili isa, libre dalawa. Kuya Waray, magkano ba? Bukas din, one five isa. Ang pagbukas, alas siyete ng umaga. Dito lang yan, kay Waray, sa Q Q Mall. Ano pinintay nyo? Now, now, kay Waray, sa Q Q Mall.
Una kayo, sir.
Kuya, tignan mo naman yung paninda ko. Mayroon tag three five, mayroon tag two five, mayroon tag one eight. Ngayon po, one five dalawa, Rumble, one five dalawa. Parehas mga ka-idol, punta na kayo rito, dito sa Q Q Mall, exit Manila, Quiapo, Evangelista Street. Hintay ko kayo. Nagkaroon ka na, makakatulong ka pa.
Yun, thank you, idol.